Sir Benjo, kayo po ba, sa tingin po ninyo, malaki yung ambag ng kumbaga yung umiiral na sistema ng ating edukasyon sa ating bansa, kaya ganito po yung naging epekto, especially sa mga kabataan po natin, Sir Benjo?
Yes po, no, we've been saying that naman ano ever since kasi talaga naman po, no, na ito pong situation natin ano ay ang magsasabi at kung ano yung policy, no, especially of course, no, the fiscal policy of the government, no, doon po sa usapin ng pagbibigay ng ating gobyerno, no, nung prioritization sa education sector. Kasi sa tingin namin hindi po napaprioritize eh, no? Kaya naman po sa totoong buhay eh nagkakaroon po tayo ng maraming mga problema, no, kapag kagayon po, no? Gaya ngayon, no? Gaya ngayon po sa kasalukuyan, hanggang ngayon hindi naman po, well, etong budget natin for instance, no, yung budget natin for 2025, nakita naman po natin, no, na hindi ito tumutugon, no, doon sa sinasabi ng Saligang Batas. Mas malaki pa yung budget ng DPWH kaysa sa DepEd, no, at iba pang mga ahensya ng gobyerno, ibig sabihin combined, no, mas malaki pa rin yung sa DPWH. Parang hindi siya, no, parang hindi yung ating gobyerno po ay hindi siya responsive, no, doon sa pangangailangan ng kanyang system.
Kayo po ba, Sir Benjo, sa Teacher's Dignity Coalition, maituturing ba na nakakaalarma yung ganitong kadami ng bilang ng mga Pilipino na maituturing nga po na functionally illiterate sa Pilipinas?
Yes po, no. Actually magkaroon lang tayo ng kahit kaunting bilang 'yan, ano po, eh alarming na po 'yan eh. Ito pa kaya na umaabot <laughs> ng 23 million. Mukhang ano po, mukhang may malaki po talaga tayong problema ho dito, no. At kailangan po natin itong harapin, no, sapagkat hindi naman ito maaaring harapin ng DepEd alone. <coughs> Una, no, ang DepEd naman po ay tagapagpatupad lamang ng mga programa ng ating gobyerno at mas mabigat talaga, no, yung tungkulin po ng ating Kongreso. Halimbawa, dahil yung power of the purse ay nasa ating Kongreso. Sila yung nagsasabi kung magkano budget ang ibibigay, no? And of course, hindi rin naman natin maiaalis na yan din ay nasa kapangyarihan din ng ehekutibo. Alam naman po natin, ano, yung National Expenditure Program, no, bago yan ipasa sa Kongreso, ay ginagawa na po yan ng ating ehekutibo. So malaki po ang tungkulin, no, ang katungkulan po ng ating Pangulo, no, for instance, no, sa usapin po na ito, no. So yun po sana, no, sana, no, yung ating mga namumuno sa ating bansa ay bibigyan po ito nung ating ano, ng ating ng matamang pansin po.
Sir Benjo, sa tingin niyo po ba, yung kakulangan po ng mga batas na pumoprotekta sa ating mga kaguruan, somehow can nakaapekto dito sa kung papaano po sila makapag-deliver ng kanilang service? Kasi 'di ba tayo noong mga panahon po talaga natin ay yung mga bata disiplinado, 'di ba? Napapalo tayo ng mga teachers natin. Tayo nga personally nasubukan natin, si Bombo Jazz, nasubukan kong mabato ng eraser noon, nasubukan ko na matuktukan ng singsing ng teacher ko noon nung elementary ako. Pero kapag ngayon mo po yan ginawa, Sir Benjo, sigurado na social media na yung mga teachers at baka nasampahan na po ng kaso, Sir Benjo.
<laughs> Opo, no, actually part po nung aming advokasya sa TDC, bahagi talaga ito, ma'am, no. Bahagi talaga kasi nandyan yung tinatawag ho natin, ano, no, paano natin inaalagaan din, ano, yung treatment natin sa mga teacher po natin, ano po. Kasi napaka-importante po rin 'yan, ano. Alam nyo, kaya nga ang aming binabanggit po dyan, hindi ka naman makapagtuturo ng mabuti kung hindi mo nai-impose, no, yung disiplina, no, doon sa ating paaralan, ano. Kasi o doon sa classroom, no, setting. Unlike before, no, nung tayo ay nag-aaral pa, no, eh talagang medyo yung mga teacher natin ay parang free. Of course, no, Ma'am Jess, hindi ko gustong sabihin, ano, na napayagan, ano, yung ating mga teacher, no, na mamalo, no, ng mga bata kasi hindi naman din naman talaga effective 'yan, ano. Ang sinasabi ko lang po ay dapat po mabigyan yung teacher ng sapat, no, na protection. Kasi kapag ka hindi mo na disiplina yung mga bata, di ba? Eh hindi mo rin makukuha yung kanyang attention. Ang nangyayari po ngayon kasi, ang ginagawa ng mga teacher ngayon, ano, kaysa mamroblema siya, no, na magkaroon, ano, nung asunto halimbawa ng the long run, no, eh pabayaan niya na lang yung bata kahit magulo, kahit nanggugulo, kahit nanggugulo ng kaklase, or worse, kahit binabastos siya, di ba? Kasi pag sinaway niya, sinigawan niya, o nakurot niya, o napalo niya, o nabatukan niya, no, or things, no, na even before ay kinikilala, no, nung ating system na bahagi ng pandidisiplina at kinikilala rin ng ating kultura na part ng pandidisiplina, di ba? Eh lahat ng yan po ay pwede po, no, na maituring na hindi disiplina kundi pang-aabuso. So Nangyayari po niyan, eh, pinabayaan na lang ni teacher. Yun po yung pinakamasaklap po doon.
Oho, kasi kapag napagalitan, sasabihin, na-trauma or nagkaroon ng problema sa mental health, kaya ayaw na pong pumasok sa klase. Diba? Minsan, ganyan na yung ginagawang banat na ng mga estudyante para ma-counter yung mga teachers po natin na, di ba? Somehow, parang tayo nakikita natin nagkaroon na po ng epekto sa values ng mga bata yung parang kumbaga parang pribilehiyo na ibinibigay sa kanila ngayon na yun nga, parang tila untouchable na sila. Kung ikukumpara sa mga panahon nga noon na may takot ang mga estudyante sa mga guro, hindi yung takot na literal na natatakot dahil sa kanilang pagdidisiplina, kundi takot na may kasama or kaakibat na respeto, Sir Benjo.
Ah, yes, yun nga po yung ating tinutukoy doon, no? Kasi talagang sa kasalukuyan po, ano na eh, no? Parang alam mo, ang worst cases of course, no, ay ginagawa pa itong ano, hanap buhay nung ilan, ano po, no? May mga teacher po tayo and of course we have several cases po, no, documented na yung mga teacher eh talagang kinikikilan. No po, ginagawa na parang piniprame up eh yung mga teacher para magalit, di ba? At pag nagalit o nakapagsalita ng hindi mabuti, di ba? Dahil tao din lang naman ng mga teacher, ano. In the end, eh, yan na, no, iba-blackmail na, no, nakakasuhan siya, patatanggalan na umano ng lisensya, di ba? So mabuti na lang, mabuti magbayad na lamang, no, para wala nang problema. And of course, dahil yung mga teacher ay likas na mababait, likas na mabubuti, no, at ayaw niya ng iskandalo dahil nga teacher siya, eh, di ba? Ayaw niya nung asunto, ayaw niya nung mga chismis and everything. So ang nangyayari, eh, pumapayag na lang siya doon sa mga terms na hindi naman talaga patas, no, for our teacher po.
Okay. Sir Benjo,
Yun yung, alam mo, marami na kami niyan, no, naipasa na rin namin sa Congress habang dinidinig yung isang panukalang batas, yung tinatawag natin Teacher Protection Policy. Yes, ma'am. Yes.
Yes po. Sir Benjo, siguro any message or reminders pa rin sa ating mga kaguruan and of course sa ating mga estudyante, no, para mapagbuti pa natin yung sistema ng edukasyon na kasi tayo naniniwala hindi lamang nakasalalay yan sa mga kaguruan sa ating bansa, pero sabi nga nila, di ba, it takes two to tango, na kailangan working hand the community, family, and of course the Department of Education. Go ahead po, Sir Benjo.
Yun po, no, maraming salamat una po, no, doon sa opportunity, no, at syempre nagpapasalamat din naman tayo sa DepEd, no, doon sa pag-aproba, no, nung hinihingi po namin, no, na health and wellness break, no, at sana maging tuloy-tuloy na ito, 'di ba? Dahil malaking tulong din po ito hindi lamang sa mga bata, no, kundi lalo pa sa mga guro. At tuloy-tuloy din po, no, Ma'am Jess, yung aming pakikipaglaban, yung aming advokasya para isulong at pagtagumpay yung hinihingi po namin na aumento sahod na 15,000 across the board. Ito yung panawagan natin sa gobyerno. Hindi po natin dapat iwanan yung mga teacher, no, in any reforms, no, in education, no, that may be introduced, no, kinakailangan po nasa unahan yung mga teacher dahil kung hindi natin na convince yung mga teacher, hindi sila sold out, no, doon sa idea, no, ng mga reforms na sinasabi ng ating DepEd o ng gobyerno sa kabuuan, eh baka masayang lang po yung reforma. Kaya dapat wag natin iwanan ng mga teacher. In fact, dapat po unahin para sa mga bata rin ito, para sa ating bansa.